O, ano naman, millennial, millennial.
Ivana Alawi, ibinahagi ang huling araw niya sa Batang Quiapo set. Mali nga naman ang kuro-kurong lumalabas na niligwak siya sa Batang Quiapo because of her ugali. Ipinaghanda pa nga siya ng mga kasamahan bago tuluyang umalis, kaya ito pala ang totoong dahilan. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Maayos nga na umalis si Ivana Alawi sa Batang Quiapo at close na close pala niya ang mga staff dito. Kaya naman sa huling araw sa set ni Ivana ay may pa-surprise sa kanya ang mga ito. Ang mga kasamahang nagmahal sa kanya simula noong tinawag siyang Bubbles, na siguradong ikakamiss ni Ivana. Sobrang genuine ang samahan nila sa set, kaya naman banayad ang trabaho nila sa Batang Quiapo.
O, ano naman, millennial, millennial.
Okay, next po, next.
Hindi pala natatapos ang tutorial. O, ano naman, millennial, millennial.
Okay, next po, next.
Hindi pala natatapos ang tutorial.
Nag-share nga si Ivana Alawi sa kanyang social media account tungkol sa kanyang pamamaalam sa Batang Quiapo. Noong unang inalok sa akin ang Batang Quiapo, isang malaking tanong ang pumasok sa isip ko, bakit ako? Kaya ko ba ito? Deserve ko ba? Pero dala ng aking tiwala sa A B S, lalo na kay Tita Cory, Direk Coco at sa panalangin ko din. Tinanggap ko siya ng buong puso at sobrang proud ako sa show na ito.
Kaya naman gusto kong magpasalamat sa lahat ng bumubuo ng Batang Quiapo. Mula kay Direk Coco hanggang sa lahat ng mga artistang nakasama ko. Technical staff, production staff, at sa mga utilities. Salamat sa pag-aalaga nyo sa akin. At ngayong tapos na ang isang chapter ng buhay ko sa Batang Quiapo, babaunin ko lahat ng natutunan ko. From the bottom of my heart, maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong walang sawang pagtanggap sa akin. Sa gabi-gabi ng aming palabas, maraming salamat po sa inyong panonood. Sa pagmamahal nyo kay Bubbles. Salamat po ng marami at sana po ay patuloy nyo pa ring suportahan ang Batang Quiapo. Hanggang sa muli, Bubbles signing off. Marami naman ang kabi-kabi lang nagkomento sa ipinost ni Bubbles or Ivana Alawi sa kanyang social media account. Mula sa kanyang kapatid na si Mona Alawi na number one supporter nitong si Ivana. Paalam, we love you, Bubbles. Congrats ate, I love you and I am so proud of you. At mula naman sa iba pang commenter, sana ikaw din makapasok sa Batang Quiapo, Mona. Pero siya yung gumanap na Batang Bubbles sa Batang Quiapo noon, kaya naman nakapasok na rin ang kapatid ni Ivana na si Mona Alawi. Siya po yung gumanap na Mona na batang-bata sa Batang Quiapo. Dahil nga sa pag-alis nitong si Ivana Alawi sa Batang Quiapo, hindi maiwasan ng mga netizens o mga taga-subaybay ng B Q ang malungkot dahil talagang na-miss na nila ang karakter nitong si Ivana Alawi na sobrang galing din pagdating sa pag-arte at syempre sanay na sanay rin sa action movie. Paalam Bubbles, ang intense at gaganda ng mga scenes. Love seeing you take on this challenge. Next leading lady, Amira Ashine. At mula naman kay Ivana Alawi, nagpasalamat siya sa mga sumusuporta sa kanya. Thank you. Mula naman kay J R, congratulations po. By the way, ano pong feeling ng nasa kabaong? Curious lang po. Dahil nga nasa kabaong ang huling scene nitong si Ivana Alawi at dahil nga nategi na siya doon ay marami nga ang naku-curious kung ano nga ba ang feeling na nahiga ng first time sa kabaong. At mula naman kay Arian Bukat, you did a great job, Maria Ivana Alawi. So proud of you, bravo! At isa pang commenter ang hindi nakapagpigil. Super proud of you po, Miss Ivana Bubbles. Dream ko lang before na makita ka, makasama, pakita kahit one day lang as extra po na scenes nyo. Sobrang bait mo, Miss Ivana. Mali nung una akala ko suplada ka po. We will miss you po. Sa makeup artist nyo po, Miss Arian Bukat, napakabait mo and approachable po. Ingat po kayong palagi.
At dahil nga natapos na ang taping nitong si Ivana Alawi sa Batang Quiapo ay agad-agad daw siyang nag-crave sa isang pagkain. Kaya naman nang umuwi siya sa kanilang bahay, napakarami pala nitong stock na sardinas. Kaya naman favorite nga daw niya ito at hindi na nakapagpigil, ito ang kanyang kinain. Si Ivana pala ay walang kaarte-arte sa katawan at kahit sardinas ay kinakain niya. Halos lahat na nga daw ata ng Filipino ay nakakain na nito. Ganito pala kumain ng sardinas ang isang Ivana Alawi. Kahit na napakayaman, napakaraming pera ay kumakain siya nito. Walang mahimahirap para sa kanya dahil ang tao ay pantay-pantay lamang. Napakasarap nga naman ng sardinas kaya isa nga ito sa kanyang paborito. Hindi alintana ni Ivana Alawi ang matinding amoy ng isang sardinas. Kahit na nakakamay ito ay ayos na ayos lamang sa kanya kahit dumikit sa kamay ang amoy ng sardinas. Talaga namang sarap na sarap dahil pagod na pagod daw siya sa taping at gutom na gutom. Kaya naman agad ito ang kinuha niya. Sigurado mapaparami ang kain sa pagkain ng sardinas. Dahil nga wala na siya sa Batang Quiapo, mas marami na siyang magagawang mga videos sa kanyang social media account at syempre may mga tatanggapin pa rin siyang mga endorsement. Paalam sa'yo, Bubbles, siguradong miss na miss ka na ng marami dahil sa mga actions ninyo ni Coco Martin o ni Tanggol. Sobrang galing mo sa mga ipinakita mo sa Batang Quiapo kaya naman maraming na-amaze sa'yo.